Siyam na babae ang nagpatibok daw sa puso ng Comedy King at mula sa kanyang mga nakarelasyon, biniyayaan po siya ng labing walong anak. Narito ang report.
July twenty-five, nineteen twenty-eight, isinilang ang hari ng komedya na si Rodolfo Vera Quizon o mas kilala bilang Dolphy. Pangalawa siya sa sampung anak ni na Melencio Espinosa Quizon at Salud de la Rosa Vera. Sa biography ni Comedy King Dolphy na isinulat ni Bebeth Orteza, ikinento nito ang makulay niyang buhay. Isa na riyan ang buhay pag-ibig ng Comedy King. Siyam na babae raw ang talaga namang nagpaibig sa kanya. Ang itinuturing niyang first love, ang mananayam na si Aida Javier. Nagkaroon din siya ng relasyon sa aktres na si Engracita Gracia Dominguez. Mayroon silang anim na anak. nineteen fifty-one nang ipinanganak ang kanilang panganay na si Manuel o mas kilala bilang Manny Boy. Si Manuel ang ama ng aktor na si Boy Two Quizon. Sinundan pa ito ng limang supling na sina Salud, Rodolfo Junior, Wilfredo, Edgardo at Raul Quizon. May apat namang anak si Dolphy sa isa pang aktres na si Gloria Smith, sina Mariquita, Carlos, Geraldino at Edwin Quizon. Muling umibig ang Comedy King sa isa pang star na si Pamela Ponti o Alice Smith sa totoong buhay. Siya ang ina ni na Ronnie, Eric, Madonna at Epi Quizon. Napaibig din ng isang nurse ang Comedy King. Siya si Evangeline Tagulao. Bunga ng kanilang pagmamahalan ang anak na si Romel. Nakarelasyon din ni Dolphy ang mga aktres na sina Pilar Pilapil, Lottie Ski at Alma Moreno. Si Vandolph ang nag-iisang anak ni na Alma at Dolphy. At ang kasalukuyang longtime partner ng Comedy King, ang mang-aawit at aktres na si Zsa Zsa Padilla. Late eighties nang magsama umano sila ni Zsa Zsa kung saan nagkaroon sila ng dalawang anak, sina Zia Denise Marie at ang adopted nilang si Nicole Beatrice Padilla Quizon. Sa kabuuan, may labing walong anak si Dolphy.